Ano ang una mong magiging reaksyon kapag may nagpost ng di magandang karanasan nila sa paborito mong fast food chain? Tulad na lang ng fried towel ng Jollibee. Ang ilan ay nakisimpatya sa taong nagpost ng video, pero karamihan ay nagsuspetsa na namemera lamang ang customer. Paano naman kaya kung may buhay na nalagay sa panganib dahil sa kapabayaan? Masasabi mo pa rin bang pera lamang ang dahilan ng taong napahamak? Ganito ang nangyari kay Stella Liebeck nang minsan ay bumili siya ng kape sa isang branch ng McDonald's sa Estados Unidos. Alamin natin ang kwento niya. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Bago ko simulan ang kwento ay gusto ko lang magbigay ng paglilinaw na ang pangyaring ito ay naganap noong pang nineteen ninety-two sa U S A at matagal nang nagkaayos ang magkabilang kampo. Walang kinalaman sa pangyaring ito ang McDonald's sa Pilipinas. Noong taong nineteen ninety-two, umorder ng kape ang seventy-nine-year-old na babae na si Stella Liebeck sa drive-thru ng McDonald's sa Albuquerque, New Mexico, U S A. Walang cup holder sa sasakyan kaya inipit niya sa pagitan ng kanyang mga hita ang baso at tinanggal ang takip ng cup para lagyan ng creamer at asukal. Tumapon ang mainit na kape sa kanyang hita kaya naman napasigaw siya sa sobrang sakit. Dahil dito ay sinugod siya sa ospital at kinailangan niyang magpagaling sa loob ng ilang araw. Nagdemanda si Stella laban sa Mcdo na nagresulta sa pagbayad sa kanya ng kumpanya ng halos tatlong milyong dolyar. Yan ang summary ng pangyayari na nakarating sa publiko. Subalit ang mga mahahalagang detalye ay hindi naibalita ng panahong yon. Pinagpiestahan ng media ang nangyari. Sa mga balita ay parang pinapalabas nila na mukhang pera si Stella. Madalas din gamitin ang insidenteng ito bilang joke sa mga T V shows. Dahil dito ay naging masama si Stella sa paningin ng mga tao. Pinagbintangan nila ang matanda na pinagkapirahan lang nito ang McDonald's. Karaniwang reaksyon ng mga tao ay natural lang sa kape ang maging mainit. Binatikos din ng mga tao ang pagmamaneho ni Stella sa sasakyan habang may kape na nakaipit sa kanyang mga hita. Naging malabangungot ang buhay ni Stella dahil sa mga reaksyong natanggap niya mula sa mga tao. Madalas siyang makatanggap ng sulat mula sa iba't ibang tao na naglalaman ng pagbabanta at kung ano-ano pang masasakit na salita. Karamihan ay nakisimpatya sa Mcdo at mistulang pinagmukhang gahaman at kontrabida si Stella. Pero ano nga ba ang buong pangyayari?
Una sa lahat ay hindi nagmamaneho ng sasakyan si Stella nang tumapon sa kanya ang kape. Ang driver ng sasakyan ay ang kanyang apo. Hindi rin umaandar ang sasakyan nang mangyari ang aksidente. Nakaparada ito sa parking lot nang tinanggal niya ang takip ng baso. Nagtamo ng third degree burn si Stella sa kanyang mga hita at mga kalapit na bahagi ng kanyang katawan. Maging ang kanyang maselang bahagi ay naapektuhan din. Anim na porsyento ng kanyang balat ay apektado. Sobrang lala ng nangyari sa kanya na maaaring ikinamatay niya ayon sa mga doktor. Kinailangan niyang manatili sa ospital sa loob ng walong araw at sumailalim sa surgery. Mahigit siyam na kilo ang ibinaba ng kanyang timbang. Nang makalabas sa ospital, kinailangan niyang magpahinga ng tatlong linggo para makarecover. Dalawang taong nabaldado si Stella dahil dito. Napag-alaman na ang temperatura ng kape ay one hundred ninety degrees Fahrenheit or eighty-seven point seven seven degrees Celsius. Halos nasa boiling point na ang init nito. Maraming mga eksperto ang sumang-ayon na napakadelikado ng ganito kainit na likido sa balat ng tao. Sa loob lamang ng tatlo hanggang pitong segundo ay maaari na itong magresulta sa third degree burns na nangyari na nga sa kawawang matanda. Gayunpaman ay walang balak magdemanda si Stella noong una. Aminado rin siya na kasalanan niya ang pagtapon ng kape sa kanyang mga hita. Ang hinihiling lang niya sa McDonald's ay sagutin nito ang mga nagastos niya sa ospital na nagkakahalaga ng twenty thousand dollars. Yun nga lang, eight hundred dollars lamang ang nais ibigay ng Mcdo. Dahil dito ay napilitan si Stella na magsampa na ng kaso para makuha ang halagang hinihiling niya. Dito na naungkat na may pitong daang reklamo na sa kumpanya noong mga nakaraang taon dahil din sa sobrang init na kape. Tulad ni Stella, marami sa mga nagreklamo ay nagtamo rin ng third degree burns. Aminado ang Mcdo na aware sila sa peligrong dulot ng ganito kainit na kape. Subalit ito na ang nasa policy nila ng panahong yon. Karamihan daw sa mga customer ng Mcdo ay bumibili ng kape bago pumasok sa trabaho. Iniinom lang nila ito kapag nakarating na sila sa opisina. Sa puntong yon, kahit medyo lumamig na ang kape, ay mainit pa rin ito. Inamin rin ng Mcdo na walang alam ang mga customer sa peligrong dulot ng temperature ng kanilang kape. Tumistigo ang doktor na gumamot kay Stella para patunayan na sobrang lala ng tinamo ng kanyang pasyente.
Para sa jury, parehas na may kasalanan si Stella at ang Mcdo. Natapon ni Stella sa sarili niya ang kape, bagay na di naman niya pinagkaila sa umpisa pa lamang. Pero mas malaki ang kasalanan ng Mcdo sa nangyari, lalo pat alam na pala nila na nakakadulot ng third degree burns ang kanilang kape base sa mga nakaraang reklamo. Pero wala silang ginawang solusyon para dito. Nagdesisyon ang jury na twenty percent ang kasalanan ni Stella at eighty percent ang kasalanan ng Mcdo. Nagmungkahi ang jury ng halagang di tataas sa two point nine million dollars bilang kabayaran ng Mcdo sa mga sinapit ni Stella. Subalit bumaba naman ito sa halagang six hundred forty thousand dollars dahil may kasalanan din naman si Stella sa pangyayari. Para matuldukan na ang lahat, nagkasundo si Stella at ang Mcdo sa halaga na tinuturing na confidential. Gumawa rin ng aksyon ng Mcdo para mapainam ang temperature ng kanilang kape. Maging ang ibang kumpanya na nagbebenta ng kape ay may natutunan sa pangyayari. Nakuha man ni Stella ang higit pa sa halagang hinihingi niya, nagmukha naman siyang masama sa paningin ng mga tao. Hindi na niya nagawang mabuhay ng normal matapos ang mga pangyayari. Pumanaw si Stella sa edad na ninety-one noong taong two thousand four. Sa tingin niyo, sino ang mas may kasalanan sa dalawa? Sana ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.